N Network News.
Biyahe naman ni Pangulong Marcos sa Cotabato Province ngayong araw, hindi na matutuloy. Bakit kaya? Kuha tayo ng update mula sa R M N Cotabato kay Radyoman Jul Dimapalao.
R M N Live Report.
Hindi natuloy ang sanay pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Barangay Amas, Kidapawan City, North Cotabato ngayong araw, Biyernes, October twenty-four, twenty twenty-five para sana pangunahan ang turnover ceremony ng isang daan at limampu't walo na mga patient transport vehicles o P T Vs na ipamamahagi sa Region eleven, twelve at Bangsamoro Autonomous Region para sa kabuang labing dalawang lalawigan sa Mindanao mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Ito ay base sa inilabas ng abiso ng Philippine Information Agency o P I A na nagsasabing hindi matutuloy sa kanyang pagbisita sa provincial capital sa Kidapawan City ang Pangulo dahil dumiretso na ito sa Butuan para pangunahan din ang kaparehong programa doon. Gayunpaman, nagpatuloy ang programa sa pangunguna ni North Cotabato Provincial Governor Emmylou Lala Taliño Mendoza. Hindi rin binanggit sa opisyal na abiso ng P I A kung bakit kansilado ang sanay pagbisita ng Pangulo sa North Cotabato. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.
R M N Network News.